Ayan. Yung mga isda, tilapia, bangus. Ayan, nandito tayo mga guys na sa uh, harap ng uh, simbahan. Ayan mga guys. Sa simbahan sa Bay. Ay isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Itong uh, hindi, di ako naka-live. Ito yung uh, tawag dito, San Agustin. Ayan, malapit ng kapistahan dito mga guys. Ayan, pakita natin sa inyo. Naka-ready na yung kanyo. Napakaganda, ayan. Lapit na yan. Sa susunod na buwan mga guys, uh, magkakaroon na ng piyesta rito at uh, makikita naman natin dito yung mga uh, pagandahan ng mga kubo. Yung mga kubo na dinidisplay dito para para ayan, dito ginaganap yung mga kubo-kubo dito pag uh, naka-display yung mga halaman. Kasi isa rin sa pangunahin nilang paninda dito yung produkto nila, yung mga halaman dito, napakadaming halaman dito sa bayan ng Bay. At uh, napakaganda. Ito yung ganda ng kanilang mga kano, ayan oh. Ayan mga guys. Di ba? Ang ganda ng stage nila. Yung stage ng bayan ng Bay. Ayan. Ayan, ito naman yung uh, ito yung lumubog to kasi guys nung bumagyo nung nakaraang mga buwan lang. Yung bagyong Aguhon. Ito yung lumubog. Ayan, dami mga paninda dito. Ayan. Tingnan nyo rito mga guys, oh. Dito kasi, uh, maganda dito kasi uh, hindi nag, walang mga pan dito. Walang basura na tinatapon na yan, oh. Yung mga naliligo nga doon sa taas. Ayan, may, na, may namimingwit. Ayan. Kagaya niyan. Namimingwit sila. Tingnan natin kung may mahuli si kuya. Wala.
Wala, walang huli. Ayan mga guys, uh, lakad-lakad naman tayo dito. Ito yung uh, public market ng Bay. Ayan. Oh, yan di ba? Magandang bayan, no? Ayan, yung mga tricycle, ating mga traditional tricycle, mga traditional jeep na dumadaan dito sa atin. Ayan. Hindi ako papasok dyan guys kasi bibili ako ng gamot. Ayan. So kahit saan man dito, oh. Ito yung uh, bayan sa Bay. Uh, ito na yung bayan sa Bay mga guys ha. Uh, public market na to. Ito yung mga public market. Ayan. Ngayon, uh, bibili muna ako ng gamot para sa ubo. Para matanggal na yung ubo ko. Kasi <clears throat> sagabal sa trabaho pagka inuubo. Ayan. Teka, bibili muna ako ha. Bibili muna ako dito sa pharmacy. Eh mga guys, nandito tayo sa gilid sa bukana ng uh, pamilihan ng bayan ng Bay, oh. Ayan. Ito yung mga tricycle, ang dami. Ngayon, uh, bumili na kasi ng gamot. Uh, ito na yung gamot na nabili ko. Ayan. Para sa aking uh, ubo. Para gumaling na. At uh, mahirap kasi pag tinatrangkaso. Hindi na ako papasok dyan guys sa loob kasi uh, uwi na tayo. Ikot-ikot na lang tayo dito sa kabila. Hindi, pasok na lang pala ako para makita nyo. Ayan, mga bilihin ng mga pinya, oh. Tayo sa labas. Ayan, sa loob, pinya, oh. Magkano ang pinya nyo? Tignan yan. Kaya mga guys, bibili muna ako para matikman natin. Ito. Ito na. Ayan, so guys, kain muna tayo ng pinya. Ayan, oh. Mga binibili dito.
Kumakain din po ako pagka
Ayan, pasok tayo dito mga guys. <clears throat> Ito yung mga prutasan dito. Mga bilihan ng mga prutas. Yung kabila naman dyan sa kabila, ito mga puro gulayan naman dyan. Dito. Ito naman mga karnihan. Ayan. Ito yung kanilang uh, public market dito sa looban. Cute lang ito mga guys, pero maganda. Ang kakuha nito kasi laki ang tawag dito yung bayan ng Cabuyao. Yung mga aking mga kaibigan dito. Ubos na kanilang mga paninda. Ayan, dito tayo. Balik tayo rito sa kabila. Ayan yung mga gulayan dito. Mga manok. Ah, ito yung aking kaibigan, ang aking, ayan oh. Ayan guys, oh. Puntahan nyo na lang yung kanyang mga paninda. Highway na. Yung mga isda niya na maganda. Ayan. Busy busy pa siya kaibigan natin. Ayan. Ikot-ikot tayo tapos uh, uwi na ako, lalabas na ako. Ayan. <clears throat> Ayan yung mga paninda nila dito, mga paubos, paubos na rin. <laughs> Ayan yung mga isda, mga iba-ibang klase mga isda rin dito guys. Ayan. Dito naman tayo sa mga gulayan. Ah, daan-daan lang tayo dito para mas maganda. Ayan. At ay nakabili na rin tayo ng gamot at kumain muna ako ng pinya kasi para mas maganda sa katawan.
thirty-five. Ano po yung fourteen?
Ayan, yung mga grocery naman dito. Kasi napakaganda. Diba? Dito tayo.
Ito lang dito, isa na lang.
Dito guys, uh, dito ako bumibili ng uh, la, dito ako palagi bumibili ng tsinelas. Itong area to dito, kay ate. Ayan. Diyan ako bumibili. Ayan. Ayan, uh, ikot ko na kayo sa uh, loob ng public market. Ngayon tayo lalabas na at ay uuwi na. Ayan.
Okay guys, uh, maraming salamat. Uh, patuloy ko na ito ng lahat natin mga, ng mga subscriber. Uh, maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang pagsuporta sa atin. Uh, lagi nanonood sa ating uh, YouTube. Ayan. Ayan. Pauwi na tayo. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!